Idinetalye na nga ni Alias Totoy ang papel ni Naatong Ang at Gretchen Barreto sa kaso ng mga missing sabongero. Eksklusibo siyang lumantad at nakapanayam ni Emil Sumangil na hindi bumitaw sa istoryang yan simulat sa pool. At kasama natin si Emil live. Emil, katatapos lang ng panayam mo. Vicky, sino ba si Alias Totoy? Ngayong hapon, napasya na siyang ipakilala ang kanyang sarili. Si Julie Aguilar Patidongan, Hepe lang security agency na may hawak ng mga farm, pati na ng mga sabungan ng negosyanteng si Atong Ang. Eksklusibo natin siyang nakaharap ngayong hapon at narito ang aking ulat. Sa kauna-unakang pagkakataon, pumayag na siyang ilabas ang kanyang tunay na pangalan. Siya si Julie Dondon Patidongan, ang head ng security ng ilang mga sabungan ni Atong Ang. Isa rin siya sa anim na kinasuhan sa pagkawala ng mga sabungero sa iba't ibang lugar sa bansa. Pinangalanan na ni Patidongan ngayon ang mga mastermind daw sa pagkawala nang hindi raw bababa sa sandaang mga sabungero. Kasama sa kanyang pinangalanan ang negosyanteng si Charlie Atong Ang, ang aktres na si Gretchen Barreto na kilalang malapit kay Ang at dalawang iba pa. Kung ano raw ang kanilang, -kanilang mga papel, ipinaliwanag ni Patidongan sa aming panayam. Nagpa-interview si Patidongan ngayon dahil kung ano-ano na raw ang bintang na ibinabato sa kanya ng mga kalaban. Nanawagan din siya sa apat na umunoy mga dating gwardya na lumantad na nanawagan sa kanya na huwag silang idamay sa kaso. Ilang araw na lang daw, lulutang na siya. Inaantay na lamang daw nilang makumpleto ang mga dokumento. Narito po ang sunurang pahayag ni Julie Aguilar Patidongan alias Dondon. Nandyan sa apidabit ko yan, uh, Mr. Charlie Atong ang din Eric De La Rosa, Engineer Silso Salazar, sila ang mastermind sa nawawalang um, mga sabungero. Sila ang utak ng lahat. Si Mr. Eric De La Rosa, siya ang nag-monitor ng mga palabas. Pag alam niya ang tsupi, uh, pinapaalam niya kay Mr. Atong Ang, din mag-uusap sila ni Silsu Salazar, din itawag sa akin na i-hold yung mga taong nagtsutsupi. Kasi at Mr. Atong Ang, siya yung chairman ng pitmaster. Siya ang pinaka-mastermind uh, at siya ang nag-uutos na na talagang uh, iligpit yung mga yan. Sa panamparad? Uh, katulad ng sinabi ko, may mga taong uh, membro ng uh, PNP na inuutosan para kumuha doon sa Binyo. Sa mga taong uh, nagtaka, bakit ngayon lang ako lumutang? Uh, ngayon, uh, lumutang ako dahil alam ko, ang pinagkatiwalaan kong tao, na ang ating PNP chief na si um, General Torre, alam kong hindi niya kaya bayaran ng pirayan. Ano no. naging papel mo dito sa Missing sa Bungero? Ba't ikaw ay kasama sa kinasuhan? Uh, sa totoo lang, wala akong kinalaman dyan at uh, isa lang akong uh, niya na bilang uh, par manager. Ikaw pala yung kakasumabukas ni Atong Ang. Ano mo sasabi uh, mo? parang kinasuhan niya na rin yung sarili niya dahil ako kakasuhan niya. Eh, siya naman nag-uutos ng lahat. Katulad yung sinabi niya, nag-extorsyon daw ako ng uh, 300 million para alam ng lahat, hindi ko kayang tanggapin yung pera niya. Sinabi niya na nga sa social media na bilyonaryo ako. Ah, patunayan ko na lang na ako isang bilyonaryong mini. Yun lang ang masasabi ko sa kanya. At saka Mr. Atong Ang, sabi na nga ng mga matatanda na huwag ka na magtago sa palda ng nanay mo. Binigyan mo ako ng papel na para pirmahan ko yung recant recantation ba yun? na binigay mo sa akin kapalit ng pira sabi ko hindi ko kayang tanggapin yan dahil buhay ko at buhay ng pamilya ang nakataya dito. At uh, uh, ano ng mga pamilya ng mga nawalan sa Bungiro? Sino itong babaeng artista na ito? Uh, yung artista na yan, walang iba kundi si Miss Gretchen Barito. Uh, 100% na may kinalaman siya at gawa na lagi sila magkasama ni Mr. atong Ang. Apa uh, nawaganguan ko lang sa kanya para naman medyo maano siya. Uh, maging ah uh, makipagtulungan na lang siya sa akin uh, sa mahal kong presidente, uh, BBM sir. Sana pakinggan mo naman yung mga uh, mga pamilya ng namamatayan. Ito na yung pagkakataon na tulungan niyo ako dahil lahat ng sinasabi ko dito walang kasinungalingan at walang pirang kapalit dito. Vicky, ipinakita rin sa atin ni Patidongan na kani-kanina lamang ang apat na kopya ng tinatawag na affidavit of recantation. At ang sinasabi ni Patidongan sa atin, ito raw ang pilit na pinapipirmahan sa kanya ng kampo ni Atong Ang. May tatlong araw na raw nakakalipas nang ipadala sa kanya ito. Nakasaad di umano sa affidavit of recantation na ito na babawiin at babalik na rin ni Patidongan ang lahat ng kanyang mga naging statement at salaysay laban sa kampo nina atong Ang at iba pa kapalit ng 300 million pesos. Si Patidongan Vicky ay uh, nagtagal nang uh, ay nagtatrabaho na sa kampo ni Naatong Ang may 15 taon na ang nakalilipas. Siya ay nagsimula bilang bodyguard at uh, hanggang sa marating ang posisyon bilang chief security ng mga farm ng uh, kampo ni Atong Ang, patina ng mga sabungan nito, di lamang sa Metro Manila, kundi sa mga karatig na probinsya. Maigpet ang seguridad kung nasaan kami ngayon. Ito raw ay uh, ipinadala ng National Headquarters ng Philippine National Police para matiyak na nasa ligtas na kalagayan si Patidongan.